Ano dun? Nasasaktan ka lang kasi hindi pumapabor yung sagot ko sa, para sa inyo at sa idolo mo? O sa hinahawakan mo mga politiko? Ganun ba yun? Kaya masakit?
Pagbati muna po ng magandang araw, magandang gabi, saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon. Kumusta po kayo mga kakan? Sa video pong ito ay minarapat ko na i-share sa inyo ang pahayag ni Attorney Castro kaugnay ng paninira ni Malou Tiquia sa kanya upang ipagtanggol ang dating presidenteng si Rodrigo Duterte. Ito po ay bilang pagsuporta sa katotohanan, paglaban sa disinformation at fake news na isa sa advokasya ng Kanto Tejero Channel. Panoorin po natin ang sampal na katotohanan sa pagmumukha ni Malou Tiquia. Mas masakit po ang datingan nito dahil masakit naman talagang marinig ang katotohanan laban sa iyo. Open po ang uh, comment section ng Kanto Tejero Channel sa lahat, sa mga sumusuporta kay Usec Castro at sa di po naniniwala sa kanya. Malaya po kayong mag-comment.
Magkaisa tayong labanan ang fake.
So, panoorin natin ito mga kaklira. Panoorin natin to. Ito siya.
Yan, uh, ma- ma- maipit tayo. But at the end, anong sinabi ni President Duterte? Pilipino yan, pabayaan niyo makapasok sa kanilang bansa. Eh itong si Undersecretary Castro, uh, para mo sabihin na wala na kaming pakialam sa I C C. Uh, para namang sinabi mo na hindi Pilipino si Duterte,
Ah, fake news. Eh sinabi ba akong wala tayong pakialam sa I C C? Hindi yun yung word na ginamit ko mga clear. Sinabi ko, di ba, wala na tayong hand. Hindi na natin responsibilidad yung kaso sa I C C. Bakit walang jurisdiction? Bakit walang jurisdiction ng I C C ngayon? Kasi bumitaw si dating Pangulong Duterte. Siya may gusto nun. Tapos ipapahid sa akin ngayon? Kasalanan ko mga kaklear? Kasalanan ko na wala ng jurisdiction ng I C C sa Pilipinas? Sino ba ang may kagustuhan nito? Hindi ba si dating Pangulong Duterte? Hindi naman ako. Bakit sa akin ngayon sinisisi ito? Diba? Okay, sige, isipin lang natin ah, kung tama ito sinasabi ni Malou Tiquia. Wala tayong pakialam sa I C C. Dapat ba meron? Ha? Dapat ba natin pakialaman yung I C C? May jurisdiction ba tayo sa I C C? O ang I C C may jurisdiction sa atin? Pagbalikin natin. Hawak ba natin kung anong gagawin sa I C C? Wala, di ba? Eh di ba? Ako ba may kasalanan kung hindi na natin kayang makialam sa I C C? Sa kaso sa I C C? Okay? Fake news to eh.
at ang mahigit doon, naglingkod yan sa bayan. Sobra-sobra na ang pambabastos na ginagawa nitong undersecretary ito na pero magsasalita ka, ang, ang tanong ko nga eh, is, is
Anong pambabastos ko? Alam mo ba kung ano sinabi ko dito? Malou Tiquia? Nadinig mo ba kung paano kong sinagot ang patungkol dito sa interim release na ito? Nakasagap, nakasagap ka lang yata ng chismis tapos babanat ka na dyan. Ayan na, wala akong ginamit ko yung banat ha, kasi nakatikim na maanghang na banat ang title. Hindi ko word dito.
Babanat ka dyan, hindi mo iniintindi yung sinabi ko. Isip, isip, you need this. Diba? Anong pambabastos ang sinabi ko?
That even allowed by the by the Presidential Communication Office
Ano bang sinabi ko nakakabastos? Tell me. Ano dun? Ano dun? Nasasaktan ka lang kasi hindi pumapabor yung sagot ko sa para sa inyo at sa idolo mo or sa hinahawakan mo mga politiko? Ganun ba yon? Kaya masakit?
to be saying those things?
Ano nga sinabi ko? Anong sinabi ko? Na sinabi mo nakakabastos?
Uh, parang hindi ito tinuruan ng communication.
O, di ba? Anong gawa nito? Ad hominem to eh. Para masira ang credibility ko. Di ba? Ako, okay lang ako na ipaglaban ko ang administrasyon. Nandun ako nagtatrabaho. At ang sinasabi natin dito ay naaayon sa batas. Ikaw, anong meron ka sa Duterte? Tapos sasabihin mo hindi ka pro-Duterte, pro-country ka? Pro-country? Anong country? Di ba? Anong country? Tapos sabihin mo hindi ka pro-Duterte, mamaya pakikita natin talaga to kung hindi talaga to pro-Duterte.
Parang hindi ito uh, tinuruan ng pagrespeto sa institusyon.
Hindi tinuruan respeto. We're talking about respect, mga kaklira. Sige, let's see. Sige. Ako pa ngayon, ang sasabihin na bastos at walang respeto. Sige, let's see.
Di ba? Uh, ngayon, kung ang bardagulan is the official communication framing of this administration, uh, huwag kayong ma- magulat kung ang taong bayan ay magalit sa
Hawak mo taong bayan? Eh, ang balita ko, gusto ko ng taong bayan eh. Yung D D S lang naman ang ayaw sa mga sinasabi ko. Di ba? Sige, pakita mo sa akin yung taong bayan mo. Eh, huwag mong gamitin yung ano mo ha, opisina mo survey-survey dyan. May kanya kami. Meron kang sariling respondents dyan. Ha? May sarili kang respondents dyan na hindi papabor sa administrasyon. Hawak mo yun eh. Diba?
inyo. Kasi yung paglalagay sa kanya dyan, uh, at lahat ng sinasabi niya since day one, uh, hindi nga part ng uh, hindi nga part ng news arc eh. Sinisingit at sinisingit niya ang linyang Duterte.
Bakit, Miss Tiki? Nak- nakapakinig ka ba ng ano? Nakapakinig ka ba ng press briefing? Diba? Yung tanong dyan, lagi may Duterte. Sinasagot lang. At kung nadadamay ang mga Duterte, wala na ako magagawa dun. Diba? Kasi sometimes you have to compare kung ano ginagawa ng, ng kasalukuyang administrasyon at kung ano nangyari sa dating administrasyon. Diba?
Eh. So, masyado niyong binababa ang uh, category at ang quality ng presidential communication.
Hmm.
Uh, nakakalungkot dahil uh, para sa isang taong naglingkod sa bayan mo ng six years, dapat kahit na anong problema natin sa ating maging, naging pangulo, lagyan naman natin ng respeto.
Wow! Paano naman si dating Pangulong Duterte? Mga ka-clear. Paano to si dating Pangulong Duterte? Kahit si V P Sara, ha? Nirespeto ba nila ang kasalukuyang Pangulo? Ha? Kasalukuyan pa yun. Tinuruan mo ba sila na gumalang din? Malou Tiquia sa Pangulo? Nung nagsasalita ito si dating Pangulo Duterte ng ngagba-ngagba, tinutulan mo ba? Tinutulan mo? Oh, ako ba sinabi ko ngagba sila? Never. Diba? Makasalita lang to si Malou Tiquia, hindi niya alam kung ano sinabi ko. Yun sa press briefing.
Uh,
Makapanira lang, para siguro gusto kong tanggalin para hindi na makapag, makapagdepensa sa ginagawa ng administrasyon.
maling-mali ang sabihin niya Na wala, hindi na namin pakialam yan, nasa I C C na, hindi namin siya tatanggapin.
Ah, may sinabi ba akong gano'n na hindi ko tatanggapin? Fake news ka talaga, Mal- Malou Tiquia. That's the problem with you. Sarado eh. Silang pinakikinggan mo. Hmm? Never. Kung sinabing hindi tatanggapin. Sige nga, pakinggan nga natin mga kaklear. Fake news to eh. Okay ha? Ito. Sige, tingnan natin.
The Hague.
With that, does it mean that we have to um, recognize that I C C has jurisdiction over the Philippines? Tanong, di ba? So, tatanggapin ba? Di ba? Ang tanong ganito eh, tatanggapin ba ang Pangulo kapag, kapag, di ba? Kasi ito'y hypothetical question to, Malou Tiquia. Kaya wag ka muna manggalaiti dyan. Hypothetical question lang ang ibinigay. Di ba? Anong sabi? Ang tanong is, um, tatanggapin ba, gagawin ba yung mga kondisyon? Kasi may mga kondisyon daw na ilalagay, di ba? Kapag uh, magagrant yung interim release. May mga binigay na kondisyon. Especially doon sa, sa country kung saan siya naka, sa Pilipinas, kung saan siya tatanggapin. So, anong tan- ah, sinabi ko bang hindi tatanggapin? Ang sabi ko, ang, ang sabi ko dyan, does it mean ba? Does it mean that we have to recognize the jurisdiction of I C C ha, over the Philippines? Di ba? Ito yung sinasabing fake news peddler eh. Mga ganyang klaseng tao eh. Si Malou Tiquia eh. Di ba? May sinabi ba kung hindi tatanggapin? Una, ang tanong, walang jurisdiction ang I C C sa Pilipinas. Bakit nawalan? Muli, ginusto yun ni dating Pangulong Duterte. Siya yung umalis. Di ba? Oh. So ang tanong ko, kung, ito ha, kung halimbawa na yaan ang ipipilit nila, di ba? Does it mean ba na i-recognize natin yung jurisdiction ng I C C? Hmm? Pangalawa, ang tanong ko, kung i-recognize natin at may hihilingin silang freeze order ng assets o i-freeze ang assets, susundin ba natin? So, ang gusto kasi nila dito, mga kaklear, kahit may nagtanong dito eh, taga ano yun eh, taga Net twenty-five, nagtanong, hindi ba pwedeng itong issue lang pagbigyan? Halimbawa lang ha, kasi hypothetical eh. Hindi ba pwedeng sa issue lang for humanitarian reason, ito lang ang take upin? Huwag nang take upin yung iba? Hindi natin take upin yung freeze order. So, oh, oh, parang ganito, I C C, wala kang jurisdiction ha. Ito lang ang tatang, ito lang ang, ito lang ang susundin namin sa'yo. Ito lang, yung mga condition mo na ipapataw para sa interim release. Pero the rest, freeze order, whatever, wala. Huwag mong take upin yan. Ganun ba? Ganun ba dapat ang batas? Di ba? Ah, tuloy natin. Ako, alam ko na pakinggan nyo naman yung sinabi ko dito eh. Oops. Saan na yun? Hmm, sige. I believe the uh, family of the former president, uh, Duterte. Hindi ba pwedeng itong issue lang? Ito lang, yung mga condition mo na ipapataw para sa interim release. Pero the rest, freeze order, whatever, wala. Huwag mong take upin yan. Ganun ba? Ganun ba dapat ang batas? Di ba? Ah, tuloy natin. Ako, alam ko na pakinggan nyo naman yung sinabi ko dito eh. Hmm, sige.
I believe the uh, family of the former president, uh, Duterte, is asking and praying from the Supreme Court that the government should not uh, cooperate with the I C C. Oh, hindi ba? Bastos ba yung sinabi ko? Hindi ba may mga pending silang cases? Mga kaklear? May pending cases sila sa Supreme Court. Di ba? Na sinasabi dapat ang Pilipinas ay huwag makipag-cooperate sa I C C. Hindi nga tayo nakipag-cooperate sa I C C, nakipag-cooperate tayo sa Interpol eh. Di ba? O ano sasabihin ni, ni, ni Tiquia na bastos ang sinabi ko? Di ba yung pamilya niya mismo ang nag-pray? They are, they are asking from the Supreme Court, i-grant yung kanilang petition na huwag makipag-cooperate ang bansa sa I C C. Tapos babalik na rin ako na ako nagsabi na wala tayong pakialam sa I C C. Ang labo, di ba ni Malou Tiquia? Malou Tiquia, you better study, no? All the responses that I made. Bago ka bumanat dyan. Nakakahiya kasi. Naturingan kang political strategist? Handler? Handler ng mga Duterte? Question mark? Diba? Huwag ganun. Kasi pinapahiran mo ko ng kwentong mali, tapos papalabasin nyo dyan sa mga viewers nyo na bastos ako. Wala akong binanggit na anumang kabastusan sa... Diyan pa ba ako mambabastos sa podium? Nasa likod ko yung Malacanang Palace, oh. Hindi ba? Nakakahiya kasi kayo eh. Yan tuloy lumalabas sa inyo sa mga D D S. Lumalabas kayo fake news peddlers. Makakailan nyo pa ba yan? Binabago nyo yung salita ko eh. Yan, ito yung sasabi ko sa inyo, nagtutwist ng kwento eh. Di ba? O sige, tuloy. So it means that if we will not cooperate with the I C C, even that prayer or even that manifestation of the I C C, we will not take cognizance of that. Oh, see?
Castro.
Diba? Kung gusto nila na hindi natin i-recognize yung I C C, nasa prayer na sa Supreme Court, ano gagawin natin? Ano gagawin ng gobyerno? Ha? Susundin pa rin yung I C C pero ditong parte lang? Tapos pag inutusan ang gobyerno ng, oh, help us to freeze the assets of the Dutertes, di tayo kikibo? Ay hindi, wala kayong jurisdiction. Di ba? Ang labo, di ba? Kasi sabihin mo na ako yung ayaw ko na at pambabastos na yun dahil ayaw ko. Sabihin ko walang pakialam ang I C C. Hindi sa atin nag-start yun, mga kaklear. Sila ang may prayer na sa Supreme Court. So please lang, study those facts. Malou Tiquia, please. Sayang yung pag-interview sa iyo dyan. Tapos nakakapagbigay ka ng fake news. Hindi ako nag-pray sa Supreme Court na huwag kilalanin ang I C C. Unang-una, si dating Pangulong Duterte ang umalis sa I C C. Pangalawa, lahat ng kaalyado niya, ang pamilya niya, nag-file ng petition para hindi na makipag-cooperate ang bansa sa I C C. Diba? Labo, diba? Oh, eto. Kabastusan daw, diba? Tingnan, meron pa ba ako dito? Wait lang ah. Ito, ito pa ba? Ito, ito, ito. Sige, tuloy natin. Meron. Hmm. Kasi, na sasabihin natin, all, although that's hypothetical, sasabihin natin na makikipag-cooperate tayo sa I C C pagdating po sa interim release, dahil lahat po ng issue dyan mabubuksan.
Oh,
Mabubuksan din po kung magkakaroon ng freeze order sa kanyang mga assets. Gugustuhin po ba din ng pamilya Duterte na makipag-cooperate tayo sa I C C para lahat ng kanilang assets, nakatago man o hindi nakatago, ay makikipagtulungan tayo sa I C C para mahagilap lahat ng kanilang assets?
Oh.
Ano? Anong kabastusan doon, Malou Tiquia? Patanong nga eh kasi hypothetical. So lahat ng issues niya mabubuksan. Tandaan natin ah, mukhang mag-o-order. Meron ako nababasa dito na maaari mag-issue ng freeze order ng assets ang I C C. O anong gusto nyo? Hmm, diba?
Thank you for watching. See you on my next video.